Day mga Ka-Ergan. So ito, mababa tayo sa ating uh, range. Susukatin natin yung uh, mga mga target plate natin. Bakit? Sige, mag-share kasi ako ng uh, panibagong uh, kunting-kunti lang na nalaman. So ito ang subject natin. How to range your target using your scope reticle. So paano nga ba? Paano natin malalaman ang isang uh, uh, distansya ng ating target sa pamamagitan lang ng pagsilip o paggamit ng ating crosshair, ng ating um, scope. So naisip na ba natin ng mga yan mga ka-ergan? So nahihirapan ba tayo mag uh, mag-I D or mag uh, mag-measure, magtansya kung gaano kalayo ang isang uh, target natin? Uh, minsan hindi kasi natin masyadong uh, uh, iniisip na ngayon yung mga ganyan kasi eh, dami sa Lazada, di ba? Daming uh, Shopee, uh, mga murang uh, rangefinder, pwedeng pwede na. Uh, basta makapagbigay ng uh, tamang uh, distansya ng yung target para mas tataas yung chances mo or yung accuracy mo uh, sa patama. Ayan. So, uh, for the sake of uh, sharing lang siguro ng mga knowledge, at uh, ito gamit na gamit noong kapanahonang uh, wala pang uh, mga rangefinder. So mag uh, mag-share tayo ng konting konti lang na nalaman uh, sa pinaka simpleng pamamaraan ng pagpapaliwanag na kayang-kaya ko, di ba? Kaya ganun, okay, ganun. So itong meters natin, mayroon niyang sukat na four. four by uh, four by three uh, in, uh, inches. So four by three uh, inches na target plate. So square type siya. So ito yung pangalawa. Pangalawang uh, controversial na target plate. <laughs> Oh, maraming nagtatanong uh, ano yung size. Uh, sa comment nila, maraming nagtatanong kung uh, ano daw yung size ng target natin sa two hundred fifty-one yards. So kung maalala natin, ito yung pinatamaan ko noon ng uh, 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 pinatamaan ko uh, ng two fifty-one yards. So, so atin natin. Chug. Oh, yan. So three point five.
Oh, so tamang-tama. Correct po ang, uh, ang calculation or paggamit ng apps. Shout out po, Sir, Brother Jeff Vegapunk. Tamang-tama nga po yung sinabi ninyo. Oo. Uh, three inches po yan. Tama. Correct po yung, uh, correct po yung uh, measurement ng kanyang calculation, or tam ay correct po yung uh, nasabi niyang uh, size ng target base sa kanyang calculation. Yung iba, uh, gumamit din sila ng uh, apps, application, uh, para ma-confirm nila kung totoo nga bang two fifty-one yards po yung ating distansya nung tinarget natin yung uh, plate na po yan. So ayan, unang-una, bakit natin min-measure? Unang-una kasi kailangan mong malaman yung uh, target size mo. Kapag gusto mong gamitin yung reticle mo na pang range sa iyong target. So ibig sabihin, unang-una dapat maalam mo yung target size. So pag nakuha mo yung uh, target size mo, so ibig sabihin known, known uh, target po yung known size target po yung tatargetin mo. Uh, tinapat mo sa iyong reticle, nakita mo siya kung gaano siya kalaki base sa iyong scope, base sa image na sa inyo, sa image yung uh, imahe niya, gaano siya kalaki sa iyong reticle. Ibig sabihin, alam mo na rin kung gaano siya kalayo, kalayo. So paano ma-confirm yan? Paano natin ma-confirm? Tulad ng mga to, target natin may eighty, seventy, ninety. So yan, bago natin linagay yan, ginamitan natin ng uh, rangefinder bago natin uh, pinatayo dyan. So una, alam mo dapat yung target size. Okay. Yun lang yun. <laughs> Ang haba lang sinabi ko, pero yun lang yun mga ka-airgun. Dapat alam mo yung target size mo. Base dyan, na gaano siya kalaki sa iyong reticle, base doon, malalaman mo na rin kung gaano kalayo yung uh, target mo. Napakasimple, di ba? Parang napaka-social pakinggan. How? How to range your target using your reticle. Parang napaka-komplikado, di ba mga kakirgan? Pero yun lang yun po. Dapat alam mo yung target. three point five by four din yan. eighty, ninety. Yun lang po.
I-confirm mo yan, uh, maglagay ka parang mga to. Nilagay ko yan, nandun ako sa pwesto ko, sa shooter, sa bench. So tinitignan ko sila sa aking reticle kung ilang uh, dust ba sila uh, by with specific distance. Kunwari dito sa eighty, gaano ba siya kalaki sa aking reticle. So ninonote ko po yan, ginagawan ko po ng record, sarili kong record po yan. Uh, siyempre confirm na, alam mo na na eighty meters to, di ba? Kasi release mo na kanina. Ayun lang, ganun lang kasimple. Kung gaano siya kalaki, ilang dust ba ang kinain ng image niya ng three by three point five by four na target na yan. Kung gaano kalaki ang kinain niyang reticle dust sa iyong uh, scope, inonote mo yan. So pag tinapat mo na sa target mong ganyan, alam mo na na nasa eighty meters. So ganyan. So okay, pangalawa, uh, yun nga, dapat alam mo yung size ng target mo. Napili namin yung mga ganyang klaseng size kasi mostly yung mga target namin ay ganyan kakalaking size. Kaya yan yung uh, napili naming size na gamitin dito sa range. Saktong-sakto, halos sa uh, hindi na tayo mamumblema pagdating natin sa field. So ayan, napakasimple. Pero ipopost ko muna to, lalapitan ko yung plate doon para hindi hahaba masyado itong video at nasa seven minutes na, di po ba mga Ka-Ergan? Lalapitan natin, papakita ko po yung size para ma-coincide daw ng mga nagtatanong about sa size ng ating target, para alam nila na totoo yung mga claim natin, yung mga distances, diba? Bakit pa tayo magsisinungaling, diba? May mga rangefinder naman tayo. So post na, post muna natin. Okay, nandito na tayo. Uh, tama ang uh, calculation na naman ni Sir or Brother Ka-Ergan Jeff Vegapunk, uh, Vegapunk. Shout out, di ba? Ayan, tama. eight daw. Possible nasa eight daw yung uh, size ng plate. Tama naman siya, di ba? eight or nine sabi niya. Uh, nasabi niya yung nine, siguro malamang uh, dito siya kumuha sa elevation or sa vertical line. Magiging nine kasi ang uh, measurement niyan kapag dyan mo kinuha, more than nine. Yan. Pero pag dito mo kinuha, Sa horizontal ng ating reticle, eight po yan. eight. Naging parang nine kasi may bukol. Bumukol, hindi siya bilog na bilog. Linalagyan ng ganyan. So, correct. Tama. O, yan yung mga patama natin. Uh, ang uh, reason nito, kaya naglalagay tayo ng malaking plate dito sa one hundred fifty meters sa maliit plate na doon. Uh, kinukuha muna natin yung P O I kung saan bumabagsak yung ating uh, pellet. Inunote natin doon sa data of past engagement natin sa ating sariling record. Then, saka na natin ibibirada dito sa one hundred fifty meters na three point five inches by four. Ayan. O, so may mga patama. Ayan, natatamaan natin yung one hundred fifty meters kahit ganyan kalakas ang hangin. So mas magandang maglaro pag ganyan. O yan, yan ang nagsisilbing uh, <laughs> parang flag na namin. So ma-identify mo. Meron din tayong uh, pang-measure ng wind. Okay, ayan, nine minutes na, magte ten na. So salamat kung uh, nadatnan mo yung video hanggang dito, napanood mo lahat to. Abay, isa kang tunay na nanonood. <laughs> Joke lang, okay. Sige. Uh, kung may mga katanungan, maglagay lang sa comment section. So ganun lang kasimple how to range your target uh, using your uh, scope reticle. Social pakinggan, pero yun lang yun. Dapat mong malaman kung ano yung target mo, anong size yung ng target mo, at uh, ilagay mo lang dyan sa scope mo. Then alam mo na kung anong distance. Pero bago mo makuha lahat ng mga yan, kailangan mo mag-set ng mga tulad ng mga ginagawa namin. Nagsiset kami ng uh, every ten, uh, every ten mga yan, every ten uh, meters, uh, linalagay namin sa uh, mga plate na yan. So rine-record na namin doon. Naggumagawa kami ng sarili naming record kung anong gaano nakalaki. Every ten, twenty, thirty, forty hanggang one hundred fifty kung gaano na sila kalaki. So kailangan mong gawin muna yan bago mo malaman, or yung mga traditional way kung paano nga, kasi hindi nga tayo magaling sa tech, sa mga technology ngayon. Ang dami-dami na ngayong mga apps na pwede natin gawin. Pero tulad nga ng sinabi ko kanina, rangefinder, mayroon naman ng rangefinder. Bakit pa tayo mag-aabala na nagre-range? Marami kasi ding dahilan, maraming mga uh, circumstances o mga situation sa hunting or sa area o sa field. May mga time na hindi mo dala yung, kasi makakalimutin ka na, na tulad ko, hindi mo dala yung uh, yung uh, uh, rangefinder. Let's say nalobat sa uh, bundok, wala kang reserve battery, Same din sa cellphone, wala kang nalobat yung cellphone natin. May mga situation na mga ganun. Kaya mas maganda na kung mayroon tayong backup or mayroon tayong uh, ibang paraan. Yung mga paraan ng mga kalololohan pa nating magagaling ding sniper or mga shooters, mga erganero. Wala pang scope noon, hindi pa masyadong uso, di ba? Mga iron sight. So ayan, salamat po sa panonood mga ka-airgun.